6 na pagkain na dapat nating iwasan. Kasama dyan ang nilutong pagkain. Pero bago tumaas yung kilay mo, panoorin mo ng mabuti kung ano yung explanation patungkol dito. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach, Doctor. Mga maling pagkain. Ang akala natin, alam na alam natin pag sinabing unhealthy food, mga processed food, mga dapat iwasan, yun yung pumapasok agad sa isip natin. Pero kung gusto mo talaga mas malalim na maintindihan, ano talaga yung mga bawal or hindi maganda sa ating katawan, pa-spiritual man ito o physical, kung gusto mo talagang mas malalim na maintindihan at nandun ka sa maging mapayapa at kalmado yung buhay mo at hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano, ito yung 6 na pagkain na dapat nating pakaiwasan. Number 1, yung mga bloody meat o yung pag kumakain tayo, yung mga gusto natin, mga half-cook, may dugo pa, well, hindi po ito maganda sa atin. Kung may benefits man ito sa ating physical na pangangatawan, negative po ito sa ating spiritual. Ayaw po ng Panginoon na kumakain tayo ng mga may dugo pang pagkain. So, para hindi tayo nagkakasala sa lumikha, mas maganda po iluto natin mabuti at siguraduhin wala na itong mga dugo bago natin kainin. So, sa ganitong paraan, tayo ay sumusunod sa lumikha sa atin. Number 2, bago tumaas yung mga kilay natin, pakinggan po natin na maigi. Yung mga nilutong pagkain, lahat po ng klaseng pagkain pag niluto, pwede naman. Pero tandaan po natin, lahat po ng nilutong pagkain ay acid-forming food. Ibig sabihin, ang katawan po natin kasi mas magaan po ito sa fruits and vegetable, mas gusto nito. So yung mga nilutong pagkain, mas nabibigatan or marami pang proseso yung katawan natin para ito'y ma-digest, ma-absorb ng katawan. So every time na kumakain tayo ng mga nilutong pagkain, lalo na kung mga unhealthy yan, mas nahihirapan yung katawan. Ang ibig lang pong sabihin dito, eh, kung kumakain tayo ng mga lutong pagkain, dapat kumakain din po tayo ng hilaw. Hindi lahat ng oras, lahat ng kinakain natin ay luto. Ang ibig pong sabihin, nandiyan dyan po dapat palagi at binibigay sa katawan natin yung fruits and vegetable. Ang vegetable po, sa hindi mga nakakaalam, pwede po yung i-blender. Kahit kaunti niyan, sinasama nyo sa prutas para lang makuha natin yung nutrisyon. Nakakakain tayo ng hilaw na gulay na masustansya na kailangan ng katawan natin. So, ibig sabihin po, yung mga lutong pagkain, Pwede naman sa katawan natin. Kaso lang, mas gusto po ng katawan natin yung mga hilaw na pagkain dahil dito tayo nakadesign. Mas magaan yung proseso ng katawan natin kapag hilaw yung kinakain natin. Kaya yung sa mga lutong pagkain, dapat hindi po lahat ng oras ang kinakain natin ay luto lang. Number 3, gatas. Iwasan po natin ang mga formula milk, mga gatas na hindi natural, yung hindi mismo galing sa hayop o yung mga hindi plant-based. Bakit po? Dahil mga processed food na po ito, especially yung mga formula milk. Kaya nga po yung mga bata, di ba? Ang daming nangyayari sa katawan, mga nagkakarashes, nagtatae. Kasi po, formula milk na to, chemicals na. The same thing dun sa mga matatanda kung ano-anong binibigay na gatas. Kailangan po ng katawan natin ay nutrition. At masolid po natin ito nakukuha sa sariwang prutas at gulay. At yung calcium po, mas maganda nakukuha natin sa pagkain. At pwede naman po sa gatas, pero yun nga po, mas maganda po yung gatas is yung fresh milk at hindi yung mga dumaan na sa proseso. Kaya mas okay po kung pwede natin iwasan yung gatas, yung mga nabibili natin na sa mga tindahan, sa mga supermarket na process na. Doon po tayo, kung gusto talaga natin ng gatas, doon tayo sa fresh milk. Mahirap maghanap, iwasan na lang po natin yung gatas. So, dapat mas naintindihan. Mas maganda po ang nutrisyon, ang prutas at gulay, kaysa po sa gatas na processed food. Kasi dumaan na sa proseso. Number 4, yung pong mga artificial sugar, iwasan po natin yan. Yung mga asukal na hindi natural, dumaan na sa process, mga refined sugar, tanggalin po natin yan. Huwag po tayong matakot sa mga asukal na natural kasi kilala po ng katawan yan. Alam iproseso ng katawan natin. Nadadigest ng maigi, na-absorb ng katawan natin, at na-i-dispose din ng katawan natin. Hindi po katulad ng mga artificial na sugar. Ang tawag po dito ay processed food pa rin. Pinakialaman na ng tao. So ano pong nangyayari dito sa atin? Hindi po kilala ng katawan. Nag-overdose, napupunta sa dugo natin, nahihirapan po yung katawan natin. Huwag po natin katakutan ang mga asukal na natural na meron ang prutas dahil yan po ay kaloob sa atin ng Panginoon, nakadesign po sa katawan yan. At hindi natin dapat kinatatakutan. Magaan po yan sa katawan, alam yan iproseso, hindi katulad ng mga artificial sugar. So, iwasan natin yan. Kung gusto natin malayo tayo sa mga sakit, makaiwas, maalagaan yung katawan natin, lahat po ng artificial na sugar o mga processed sugar, Atin na pong iwasan. Number 5, lahat po ng seafood iwasan natin. Seafood, pag sinabi pong seafood, ito yung mga walang kaliskis o yung mga nasa bottom, nasa ilalim ng karagatan. Bakit po? Kasi po ang lahat po ng seafood, pusit, hipon, alimango, alimasag, suso, at kung ano pa man yung mga nasa base, no, yung nasa ilalim ng dagat. Nandiyan dyan po kasi yung toxic, nagsisettle yan. So wala po silang kaliskis, absorb na absorb nila yung dumi ng dagat, yung toxicity, yung mga hard metal. So, hindi po ito maganda sa katawan natin kasi kakainin natin sila. Kaya dapat po ang kinakain natin yamang dagat ay yung may mga kaliskis. Bakit po? Ang explanation ng science, kasi nasa scale yung mga toxic materials ng dagat. Tinatanggalan natin ng kaliskis, so hindi natin nakakain. Yan din po yung nakasaad sa Biblia na ang dapat lang natin kainin, yung mga may kaliskis na isda o yamang dagat. At number 6, ito hindi natin matanggap, hirap na hirap yung mga tao, pero wala po tayong magagawa. Utos po ito ng Diyos. Iwasan natin ang baboy. Hindi lang po ito dahil sa religion. Wala pong religion na pinag-uusapan dito. Sinasabi po ito ng Bible. Na iwasan po natin ang baboy dahil tagalinis lang ito ng lupa, marumi. So, sa mga nagsasabi sa atin na nilinis na daw po ng Panginoong Diyos or ni Jesus Christ ang lahat ng mga pagkain marurumi noon, hindi po yun totoo. Dahil yung mga marurumi pong pagkain, katulad ng seafood at ng baboy, marumi pa rin po yan hanggang ngayon. Maraming parasite, maraming hard metal content na nandiyan pa rin. So, hindi po yun totoo. Ang sinasabi po sa Bible, huwag po tayong ma-misinterpret, lasyon hara po yun. Yung lumalabas sa bibig, hindi yung pumapasok na salita, kundi yung lumalabas. Hindi po yun sa pagkain. Dapat po mas malinaw natin naintindihan. Dahil kung totoo po yung sinabi o yung sinasabi sa atin na malinis na yung mga pagkain na dating marurumi, dapat po napatunayan ito ng science dahil hanggang ngayon, pag chinek nila itong mga marurumi na to, hanggang ngayon marumi pa rin. At doon sa nagsasabing nalinis na po ito, sino po ang naglinis? Ultimong si Jesus po. Sumusunod sa kautusan ng Diyos, hindi kumakain ng baboy, hindi kumakain ng seafood, dahil sumusunod po siya. Na ganun din po tayo dapat, na kung ano yung tinuro o ginagawa ni Jesus, dapat ginagawa din natin. Siya yung sinusunod ng marami, di ba? So, asa na po yung pagsunod doon? Na yung baboy na hindi dapat kainin, na siya mismo hindi niya kinakain, pati yung seafood, dapat hindi din natin kinakain.
So, sana po naintindihan natin, no, na dapat hindi lang yung sa physical na aspeto na bawal yung ating hindi sinusunod o ating sinusunod. Ganun pa din po, mas lalo na yung pagdating sa ating spiritual na pamumuhay. So, mas sumusunod po tayo sa mga bawal o pinagbabawal na pagkain, mas maganda po yung katawan natin. So, sana po nakatulong. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.